Kinain nga dito si Duday ng dinosaur! Ang laki nga ng dinosaur footprint! Ipapakain ko dapat dito si Duday sa dinosaur, oh, kaya takot na takot! Habang nagra-rides nga kami dito ay may dinosaur! Tapos meron din ditong gorilla, tapos sabi ko kunin niya na sila Duday, kaya ayan oh, kukunin niya na, hala! At ayun na nga. Ngayong araw nga ay pupunta kami sa Dinosaur Island. Nandyan nga oh, kasama si Baby A. Kaya tara at samahan nyo kami dito sa adventure na ito. Ayun oh, ang cute. Kumatulog. Tulog na naman tayo sa biyahe. Lagi na lang tayong tulog. Kaya yan na, videohan na naman tayo mga idol. May nadaanan pa nga kami dito.
Tol.
Ang laking tasty nito. Siguro maka isang piraso ka pa lang nito. Eh, busog ka na sa isang buwan. Speaking of busog, syempre bago tayo sumabak doon sa Dinosaur Island ay syempre kakain muna ang mga idol. Ayan, tamang order lang tayo dito. Tapos si Duday at si Queen ay naglalaro muna ng Appear Disappear.
Appear, disappear, one up, one fourth, one fourth, up, disappear, appear.
At ayan na nga't nagsisimula na kaming kumain dito sa Jollibee. Ayun no, ang dami namin mga food trip. Uy, busog na naman ang mga ipis. Pagkatapos nga namin kumain dyan ay hinahanap ko si Duday at dito ko siya nakita. Ayun no, sumiar siya tapos nakilala siya ng mga kids at nagpa-picture sa kanya. Wow! Wow, kasi nandito na tayo sa Clark Island, Dinosaur Island. Dito pala yun sa Clark, Pampanga guys. So kung gusto nyo pumunta rin dito, alam nyo na kung saan. Okay? Okay.
May dinosaur sa likod mo!
Dinosaur.
May dinosaur sa likod mo!
Dinosaur. Ayun, inubo yung dinosaur. Ayun no, welcome to Dinosaur Island. Ayan, tamang post-post lang dyan si Duday. Ayun, may mga dinosaur na sa taas. Grabe ng mga dinosaur dito, oh, parang totoo. Grabe, ang gaganda. Kaya naman iyan at sinuot na natin ang ating bracelet para makapasok na tayo sa Dinosaur Island. Okay na din yung kay Duday, oh. Kaya naman ayan, tara, let's go. Ito nga pala yung mga kasama namin, guys. Ito na tayo guys sa dinosaur. Naghahanap tayo ng dinosaur. Ay, footprint tayo. Oh. Laki ng
May dinosaur!
hakbang niya, no? Kami pa ako, oh. Asa kaya si Duday, guys? Ay, yun. Buti kinain ng dinosaur.
Kinakain ako ng dinosaur!
<laughs> Ha? Papasok na tayo sa Dino Island. Oh, entrance.
Ay, gumagalaw!
Laki yun. Oh.
Totoo yan?
<laughs> Oo. Haba ng dinosaur na to, oh.
Pangit oh.
Dinosaur! Tulong!
Magalaw. Stegosaurus pala to eh. Ano tawag dyan? Oh.
Stegosaurus.
Ah. <laughs> Gumagalaw oh.
Joke lang, hindi ayan yun.
Ito, ito, ito. Oh. Astig oh. Angas gumalaw oh. Oh.
Ay, kaagi. Ano yun?
<laughs>
Takot. Green yung mata.
Ha?
Green yung mata. Oh my God, cheese.
Kawawa naman to. Patay oh. Oh. Kawawa. Inatake, patay. Ano yan?
Ano?
Dinosaur na naman. Napakahaba mo naman, boss.
Boss, pwede ba umakyat sa ulo mo?
Ano?
Tapos pag nalaglag, patay.
<laughs> Tara guys, maglakbay tayo dito sa Dino Island. Oh, ano yan? Ay! Uy! Wala. Uy! Mga nabubuhay, oh. <laughs> Ay. Lumilipad na dinosaur. Oh. Ano tawag dito? Ha? Sakay ka, Day. Para lumipad ka na.
Punta na akong abroad!
<laughs> Beware guys, oh. Tyrannosaurus Rex. Laki nito. Malaki tong isang dinosaur na to. Tignan natin.
Yo!
Ha?
T-Rex!
T-Rex. Ayan na. T-Rex to guys. Tara, una tayo, dali. Ah, tay. Oh, <laughs> napakalaki. <laughs> Napakalaki naman ito. Uy. Laki niya oh. Gumagalaw-galaw oh. Hey. Ayan, patay. Yung isang dinosaur, dumede muna. Ling, oh. Naalagaan niya itlog niya oh.
Malapit na mag-hatch yung egg niya.
Ano?
Yung isa hatch na.
Ah, oo nga, ano. Danger. Uy. <laughs>
Uy, pero pa isa dun, oh.
Ay, ito po. Oh.
Yan, tingnan mo ito kakatakot.
Ah!
<laughs>
<laughs> Dinosaur Ace! <laughs> Bakit? Ha? Kala ko matapang ka. Dinosaur ka pa dyan, ha? <laughs>
Bawal daw matulog.
Wow! Dinosaur! Ako, Dino Unggoy. Wala pa. Wala pa. <laughs> Bus. Yung bus guys, oh. Sinakop na ng dinosaur na to. Grabe, nakakatakot ito, oh.
May anak pa siya, oh.
Anak. Nakakatakot naman dito sa Dinosaur Island. Dig and discover. Hoy. Anong dinidig mo dyan?
Mga bone.
Mga bones. Walang bones yan, baliw. Wala nga silang nahanap po.
Ano to?
Ikaw pa may mahahanap.
Ayun oh.
Ah, yan na yun.
Tawag ko dyan.
Ayun pala, oh.
Po.
Nahanap mo to?
Oh.
Putik.
Ito pa.
Tara, tara. Baka mabuhay yan.
Eh.
Pakagat mo yung ulo mo, love.
Yeah! Yeah! Tingnan mo!
Ayun, kawawa. Patay. <laughs>
Horn of
Oh. Ang dami namang
ano?
Ano basa dyan?
letter.
Ano basa dyan?
Dinosaurs.
Laki ng buto nito guys. Oo. Putik, astig dito ah. At ayan na po mga bata. Naglupa.
<laughs> Aray, aray!
Sige. Kala mo, masasabi ulo mo dyan. Ito na tayo sa Dino World of Fun. Hoy, World of Fun. <laughs> Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Nangtog. <laughs> Bye-bye! See you later! Bibiri ka.
Hi! Gusto ko na bumaba!
<laughs> Ah.
Dinosaur bone, no? Dinosaur bone.
Ah, parang tour lang pala to eh. Ayan. Ah!
Gula.
May stop sign! May mga gorilla!
Unggoy. Unggoy. Danger zone. Unggoy. Ah! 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 Kunin mo na to! Ah! Kunin mo na, kunin mo na!
Natin.
Ayun na.
Survivor!
Dinosaur, oh.
Survivor, survivor!
Yes.
Ay, gumagalaw na naman.
Oh, di ba grabe? Ang daming pwedeng gawin dito, guys. Ayun, may patelepono na pa dito si Duday, oh. Feel na feel. Telelet, telelet, wawayo. Yun lang naman ang sinasabi niya doon. Tapos meron pa dito dinosaur na maliit na nangangagat. Grabe, guys. Talaga namang nakaka-enjoy dito. Bata, matanda, mag-i-enjoy kayo dito. Tapos ayan si Duday dito. Ay, kumuha na nga, no. Ay, umorder pala ng cotton candy. Tapos pina-first bite niya. Ang problema, hindi niya mabite kasi para siyang kumakagat sa hangin. Ayun, oo. Sinipsip na lang niya para madali niya. Tapos yung jowa ko din, itatry niya. Ayun, pinangas. O, di ba? Parang hangin lang. Kinagat pa isa. Yun, dami niya na. Next na gagawin naman namin is manonood kami dito sa 7D screen. So, ayan no, naka-shades pa tayo sa mata. Tapos, ayan, para tayo mag-roller coaster dito na naka 7D. Talaga namang damang-dama mo. Mahihilo ka din dito, oh. May palaba-laba effect pa. Grabe. Ang saya din nito, guys. I-try nyo lahat pag nagpunta kayo dito para ma-feel nyo lahat. Ayan, oh. Hindi na daw makasigaw si Duday sa kaba. Next naman namin is yung Wonders of the World. Grabe. May mga makikita ka dito na hindi mo pa nakikita na makikita mo sa libro. Ha? <laughs> Kung ano-ano lang sinabi. Pero ayan, oh, Great Wall of China. Etong hagdan na ganyan. Hindi ko alam mga tawag eh. Pero statue, tapos gold statue. O, si ano ba to? Sino to? O, tapos dyan. Hala, naglaro na. Meron din palang playground dito, guys. Oh. Kaya naman talagang agahan nyo pag nagpunta kayo dito. Siyempre, para masulit nyo, no? Kasi wala naman time limit eh. Ang mahalaga, maiikot nyo lahat. At nakakapagod, guys. Kaya dapat may energy din kayo, ha? Kasi mahaba eh. Madaming ginagawa eh. Pero ayan, oh, tamang tulay lang tayo dito sa bridge. Ay, bridge. Hanging bridge.
Akit ka.
You can do it.
Bigyan mo ako Robux.
Ha?
Robux.
Kaya mo ba yan?
Oo.
Yes.
Robux.
10 seconds. Pag ikaw nalaglag, patay ka talaga, bali-bali buto mo dyan. Ay, nagmamainam siya guys, oh. Dito, bababa ka dito.
Lo!
Oh.
Di kaya.
Kaya. Gi.
Paket lang eh.
Ah, ano, kaya mo?
Hindi kaya kapag pababa na lang dun.
<laughs> Mahina. Ha?
Mataas din to eh.
Bababa. Baka gumulong ka dyan, boy.
Di.
Sige.
10 seconds, Robux ah.
Ha?
10 seconds.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, <laughs> 3, 2, 1.
4, 4.
Oh. Oh. Ah!
<laughs>
Puno.
Yee! Tayong dalawa. You know.
Nakakalak ha? Para lumakas.
<laughs>
Ayan, nakakalakas to.
Tingnan mo, naglaro yung bata. <laughs> Bigat-bigat mo eh.
Wadi banya, chibari chibara.
At last, ayun, at sumakay na si Duday sa dinosaur. Yun, kinuha niya ng rides dyan. Oh, yun, oh, natatakot-takot pa si Idol. Pag iyan tumakbo at dinala ka sa dino, nan, patay ka talaga.
Bye-bye. Bye-bye.
At yun na guys, hanggang dito na lang ang ating vlog.
A few inches later.
Bye-bye! Ayun, nakatulog. Sa sobrang pagod, oh, tulog ang mga tao. Halos lahat ng kids nakatulog eh, oh. <laughs> Si Baby Rica din nakatulog, oh. Nakatulog ang mga tao. Oh, syempre, hindi lang mga kids ang nakatulog, pati ako. <laughs> Ay, naku, sobrang ano ko talaga sa biyahe. Antukin. Pauwi na yan, guys, ha. Tulog talaga. Pakat eh. Oh, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe. Milo, huwag kang tumahol. Laga-outro na tayo. Patapos na. Ayun, subscribe.